Yan o. Usok, boy. Grabing usok. Okay na?
Baba ko. Ha? Baba ko. Baba.
Ha?
Baba ko.
Oo, sige. Baka, baka hindi motor, baka hindi ano. Baka hindi ano yung kin- kinano mo.
Wala na, kailangan na palitan, tropa. Ayun, sino may mga lumang motor dyan, di ginagamit, bigay nyo na sa akin. No, wala akong ano.
Wala na, ano na.
Umuusok na, oh.
Ano na yan? Parang gusto, gusto na,
Wala, wala akong pambili. Sino may mga motor dyan, kahit pyesa lang. Bigyan nyo na, bigyan nyo na sa akin.
gusto magpapalit.
Oo, kahit anong motor dyan. Huwag lang motor na electric man, ha. Ayun, maawa na kayo sa akin, baka meron kayong motor na hindi ginagamit dyan.
Tingnan nyo, tingnan nyo.
Shoutout nga pala sa ano, Rusi. Baka, baka naman, meron kang ano dyan, yung mga luma dyan na hindi na, ano, hindi na nabibili, mga naka-stock lang. Yung mga expired na, ano, bigyan nyo sa akin, tingnan nyo, kawawa naman ako.
Umuusok na yan, idol.
Oh.
Yeah.
Pambira. Pambira, hindi ko ginusto to, pero nangyari, ganun talaga eh. Minsan talaga napapanahon.
Oo.
Siguro may mga plano yung mga ganyan-ganyan eh. Ano, umuusok na. Saan kaya ako makakahingi ng, ba- ng service kong panibago? Pambira, kailangan ko, kailangan ko mag-service kasi hindi ako pwede mag, ano, eh, magsakay-sakay eh.
Oo.
Mag-commute-commute eh.
Mahirapan ka, idol.
Oo, mahirapan ako. Alam mo naman, di ba?
Oo.
Alauna hanggang linggo, nilalakad ko. Makarating lang ako, Huwebes ng alas kwatro. Di ba? Ayun o, pambira. Wala na, tuluyan na na. Tuluyan na na mahinga. O paano, Jhonloyd, baka meron kang extra motor. Pahiram mo na sa akin, okay, bigay mo na sa akin, parang awa mo na. Shoutout dyan sa mga Honda, Kawasaki, Suzuki, Rusi. O ano man brand ng motor, Boysen. Baka meron kayo dyan. Akin na lang. Ha? Salamat, Jhonloyd. Ingat.